Bago magsimula ang pitong taong kapighatian, malinaw na malinaw ang sinasabi ng Biblia, may isang sandali kung kailan magsisimula ang bilang ng panahon. Hindi ito ang paghihirap, hindi ang pandaigdigang kaguluhan, hindi ang World War. Opisyal na magsisimula ang kapighatian kapag ang Antikristo ay gumawa ng isang kasunduan, isang kasunduan ng kapayapaan, kasama ng marami, na may kaugnayan sa Israel. Sinasabi sa Daniel Kapitulo nine versikulo twenty-seven na, kanyang pagtitibayin ang tipan sa marami sa loob ng isang linggo. At ang isang linggo sa propesya ni Daniel ay tumutukoy sa pitong taon. Kaya't sa oras na malagdaan ang kasunduang ito, aandar ang orasan. Ngunit hindi bigla-bigla lamang papasok ang mundo sa sandaling iyon. Ipinapakita ng Biblia na bago mangyari ito, kailangang magbago ang mga sistema ng mundo. Kailangan ding magbago ang mga puso ng tao. At kailangang maging handa ang mundo na tanggapin ang isang leader na may pangunawa. At ngayon mismo, nakikita natin ang mga paghahandang ito sa ating harapan. May anim na mahahalagang senyales na kailangang makita bago maitatag ang kasunduang iyon. Isa. Ang paglitaw ng pandaigdigang kooperasyon at sentralisadong pamunuan. Bago pamunuan ng Antikristo ang mundo, kailangang maging posible muna ang isang global na pamahalaan. Sinasabi sa Apokalipsis labintatlo na ang Antikristo ay magkakaroon ng kapangyarihan sa lahat ng bayan, wika, at bansa. Sa loob ng daan-daang taon, ang mga bansa ay masyadong magkakaiba at malayo sa isa't isa, iba't ibang kultura, pera, at batas. Imposible noon ang pandaigdigang kontrol. Ngunit ngayon, ang mundo ay digital na konektado sa paraang hindi pa naranasan ng alinmang henerasyon. Mayroon na tayong pandaigdigang banking systems, global trade networks, global communication, international na crisis response, at maging mga talakayan tungkol sa digital world currency at digital identity para sa bawat tao. Ang United Nations ay hayagang tinatalakay ang global governance. Ang World Economic Forum ay nagsasalita tungkol sa muling paghubog ng lipunan sa pandaigdigang antas. Ang mga technology companies ay may kapangyarihang minsan mas malaki pa kaysa sa mga gobyerno. Hinahanda ang mundo upang masanay na tanggapin ang isang global na autoridad. Sapagkat bago pamunuan ng isang tao ang mundo, kailangang handa muna ang mundo na pamunuan siya. At nakikita natin ang kahandaang iyon ngayon. Dalawa. Ang lumalaking pagtalikod, ang apostasya ng tunay na Kristyanismo. Sabi sa ikalawang Tesalonika Kapitulo dos versikulo tres na darating ang malaking pagtalikod. Hindi lang ito tungkol sa paglabas ng mga tao sa simbahan. Ito'y tungkol sa mga taong nananatili sa simbahan ngunit tinatalikuran ang katotohanan. Sa huling mga araw, ang Kristyanismo ay naging magaan, hindi nakakasakit, hindi nagko-correct, hindi nagtuturo ng pagsisisi. Isang uri ng Kristyanismo na nagpapasunod sa puso ng tao, imbes na magturo na itanggi ang sarili.
Isang Kristyanismong nagsasabing hindi mahalaga ang kasalanan, doktrina, o kabanalan. Ang mga simbahan ay nakatuon sa pagparami ng tao kaysa pagdidisiplina. Ang mensahe ay nagiging motivational, hindi mapagpabago. Ang krus ay napalitan ng self-love. Ang takot sa Diyos ay napalitan ng emotional inspiration. Gusto ng mga tao ang langit, pero ayaw ng pagbabago. Ang apostasyang ito ang naghahanda sa mundo para sa pinakamalaking espiritual na panlilinlang. Isang relihiyon na global, walang biblical na katotohanan, at sa huli ay haantong sa pagsamba sa Antikristo. Tatlo. Ang pagdami ng kasamaan at moral na pagkabulok. Sabi ni Jesus sa Mateo Kapitulo twenty-four versikulo dose. Dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Ito ang realidad ngayon. Namumuhay tayo sa kultura kung saan wala nang tama o mali. Lahat ay relatibo. Lahat ay gumagawa ng gusto nila, gaya noong panahon ni Noe. Sinabi ni Jesus na ang huling panahon ay magiging tulad ng mga araw ni Noe, puno ng karahasan at kasamaan. Mga araw ni Lot, puno ng imoralidad at kahalayan. Tingnan natin ang lipunan ngayon. Normal na ang karahasan. Ipinagdiriwang ang imoralidad. Ang sariling ako, ang sinasamba. Unti-unting nawawala ang damdamin, malasakit, at kabutihan. Ang mga tao'y nagiging malamig, galit, hiwalay, at walang pag-asa. Hindi ito basta cultural shift lamang. Ito ang moral collapse na nakita na ni Jesus. At inihahanda nito ang mundo para sa isang leader na mag-aalok ng kapayapaan at pagkakaisa, habang sinisira niya ito sa ilalim. Apat. Mga paghahanda para sa ikatlong templo sa Jerusalem. Para maitigil ng Antikristo ang mga handog sa templo, kailangan munang muling maitayo ang templo. At kahit hindi ito napapansin ng marami, handa na halos ang lahat para dito. Ang Temple Institute sa Jerusalem ay nakabuo na ng mga kasangkapang gagamitin sa templo. Gintong menorah, altar, insenso, mga sisidlan, mga kagamitan sa paghahandog. Mayroon na ring mga inampung tunay na angkan ng mga pari, Kohanim, at sinasanay na sila sa mga seremonya. Ang red heifer na hinihingi ng kautusan ni Moises para sa paglilinis ay mayroon na rin. Ang tanging kulang na lang ay political permission. At malapit nang magkaroon ng isang tao o pangyayaring magbibigay ng go signal sa Jerusalem. Isang tao na magdadala ng kapayapaan sa rehiyon, kabilang na ang usapin sa Temple Mount. Ang taong iyon ang Antikristo. At ang tandang ito ay halos ganap na. Lima. Pagdami ng digmaan at tensyon sa Middle East. Sinabi ni Jesus, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan. Lagi namang may digmaan, ngunit ang propesya ay tumutukoy sa tiyak na mga bansa. Sa Ezekiel Kapitulo thirty-eight, may koalisyon na lulusob sa Israel. Russia, Gog, Magog. Iran, Persia, Turkey, at kanilang mga kakampi. Dati, hindi sila magkakampi. Ngayon, nagtutulungan sila. Ang mundo ay palaging nakatingin sa Jerusalem. Lahat ng makapangyarihang bansa ay may interes sa Middle East. Lahat ng malalaking relihiyon ay binibigyang halaga ang lupaing iyon. At halos lahat ng pandaigdigang tensyon ay umaabot sa isyu ng Israel.
Propetikong inilalagay ang Israel sa sentro ng entablado. At kapag sumiklab ang pandaigdigang kaguluhan, hahanapin ng mundo ang isang solusyon. Isang kasunduan ng kapayapaan, ang kasunduang binanggit ni Daniel na magpapasimula ng kapighatian. Anim. Ang posibleng pag-akyat o paghango sa mga mananampalataya. Maraming Kristiyano ang naniniwalang itinuturo ng Biblia na darating si Jesus upang kunin ang kanyang mga tao bago ibuhos ang puot ng Diyos, Unang Tesalonika Kapitulo singko versikulo nuwebe. Kung mangyari ang paghango sa gitna ng kaguluhan, maglalaho sa mundo ang milyon-milyong mananampalataya habang ang krisis ay nasa kasukdulan. Ngunit isang bagay ang malinaw. Ang pag-akyat ng iglesia ay hindi ang simula ng kapighatian. Ang kasunduan sa kapayapaan ang magsisimula nito. Maaaring maganap ang paghango bago ang kasunduan, bilang paghahanda para sa kasunduan, o bago tuluyang maipakita ang Antikristo. At ang mundo ay tila inihahanda na para sa sandaling iyon. Ang mundo ay nararamdaman ang pagbabago. Kahit hindi alam ng maraming tao, kahit hindi sila nagbabasa ng Biblia, kahit wala silang interes sa propesya. Ramdam nila ang pagbabago. Ramdam ang pag-uga. Ramdam na may malaking mangyayari na hindi pa nararanasan ng mundo dati. Hindi ito imahinasyon. Hindi ito paranoia. Ito ay propesya na natutupad sa totoong panahon. Tayo ang henerasyong nakakakita kung paano inihahanda ang mundo para sa pinakamatinding yugto sa kasaysayan. Ang pagbabalik ng Panginoong Hesukristo at ang mga kaganapang mauuna sa kanyang pagdating. At ang mga senyales, hindi na sila banayad. Malinaw na sila. Hayag na sila. Hindi mo na maaaring baliwalain. Ang mga sistema ay tumutugma. Ang espiritual na atmosfera ay nagbabago. At ang mga bansa ay pumupwesto na sa kanilang papel. Nagbabago ang mga puso ng tao, at inihahanda na ang entablado. Ibig sabihin, ang tanong ngayon ay hindi na, totoo ba ang propesya? O, malapit na ba talaga tayo? Ang tanong ngayon ay, handa ba akong humarap sa Diyos? At ito ang katotohanan, isang katotohanang ayaw tanggapin ng marami. Maaari mong malaman ang mga propesya. Maaari mong kabisaduhin ang mga senyales. Maaari mong pag-aralan ang mga timeline. Maaari mong makita kung paanong hinahanda ang sistema ng Antikristo. Maaari mong pag-usapan ang ikatlong templo, ang world government, ang Middle East at ang paghango. Pero kung ang puso mo ay malayo sa Diyos, wala sa lahat ng kaalamang ito ang makapagliligtas sa iyo. Ang solusyon ay hindi ang pag-alam sa mga propesya. Ang pagkaalam sa mga huling araw ay hindi solusyon. Ang pagiging pamilyar sa Apokalipsis ay hindi rin solusyon. Ang tanging solusyon ay si Jesus Christ, ang personal, tunay, malalim, at tapat na pakikipag-ugnayan sa Kanya. Sabi ni Jesus sa Mateo Kapitulo siyete versikulo twenty-three na sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi, "Panginoon, Panginoon, hindi ba't marami kaming ginawa sa iyong pangalan?" At sasabihin niya, "Hindi ko kayo kailanman nakilala." Hindi niya sasabihin, "Hindi ka nagsikap ng sapat, hindi ka naging mabuti ng sapat, hindi ka naging relihiyoso ng sapat."
Hindi, ang sasabihin niya ay, hindi kita nakilala. Ibig sabihin, ang tanong ng walang hanggan ay isang tanong ng relasyon. Kilala mo ba siya? At higit pa roon, kilala ka ba niya? Ito ang realidad ng oras na ating ginagalawan. Umiiksi ang panahon, ngunit bukas pa rin ang biyaya ng Diyos. Papunta na ang mundo sa bingit ng kapahamakan, ngunit patuloy pa ring iniaalok ang biyaya. At ang sandaling ito, ngayon mismo, ay regalo. Dahil hindi tayo binabalaan ng Diyos upang takutin tayo, kundi upang iligtas tayo. Ang babala ay kanyang pag-ibig. Ang propesya ay kanyang biyaya. Ang mga senyales ay kanyang paanyaya. Ang bawat lindol, bawat balita tungkol sa digmaan, bawat moral na pagbagsak ng lipunan, bawat bansa na bumabangga sa isa pa, bawat usapan tungkol sa global unity, bawat panawagan para sa kapayapaan sa Middle East, lahat iyon ay tinig ng Diyos na nagsasabing, lumapit ka sa akin. Hanapin mo ako. Tawagin mo ako. May oras pa, pero hindi walang hanggan ang oras. Isang araw, biglang hihipan ang trumpeta. Mabubuksan ang langit. At iuuwi ni Kristo ang kanyang bayan. At para sa marami, huli na. Ginigising ngayon ng Diyos ang kanyang mga anak. Tama na ang kalahating Kristiyanong pamumuhay. Tama na ang pamumuhay sa kasalanan habang sinasabing Kristiyano ka. Tama na ang pagsamba tuwing linggo at pamumuhay tulad ng sanlibutan mula Lunes hanggang Sabado. Tama na ang pagsasabing, Panginoon, habang ayaw mo namang sumuko sa Kanya bilang hari. Ito ang oras ng pagbabalik sa kabanalan. Ito ang oras ng paggawa ng tama. Ito ang oras ng pagtalikod sa mga kasalanang nagpapabilanggo sa iyong kaluluwa. Dahil habang lalong dumidilim ang mundo, hindi tayo tinawag upang magpanik. Hindi tayo tinawag upang mabuhay sa takot. Hindi tayo tinawag upang magtago. Tinawag tayo upang magliwanag. Sabi ni Jesus, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Hindi ang makapangyarihan, hindi ang mayaman, hindi ang sikat. Ikaw, na sumasampalataya kay Kristo. Ikaw ang ilaw na inilalagay ng Diyos sa gitna ng kadiliman ng huling panahon. Kaya huwag kang matakot. Oo, matindi ang mga propesya. Oo, nakakatakot ang mga darating na pangyayari. Oo, lumalamig ang mundo at tumitindi ang laban sa pananampalataya. Pero ang anak ng Diyos ay may kapayapaan, isang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Nasa iyo ang Diyos na kasama mo, Diyos na kakampi mo, Diyos na kanlungan at kalakasan mo. Hindi ka niya iniwan. Hindi ka niya pababayaan. Poprotektahan ka niya. Tatapusin niya ang sinimulan niya sa buhay mo. Hindi ito oras upang matakot. Ito ang oras upang tumibay. At patatagin mo ang iyong puso sa katotohanang ito. Si Jesus ay babalik, hindi bilang sanggol sa sabsaban. Hindi bilang guro na naglalakad sa maalikabok na daan. Hindi bilang lingkod na nag-alay ng buhay. Babalik siya bilang hari, mandirigma, hukom, Panginoon ng mga Panginoon, Leon ng Juda.
Yayanig ang mga bansa sa kanyang kapangyarihan. Mapupuno ang lupa ng kanyang kaluwalhatian. Luluhod ang bawat tuhod at magpapahayag ang bawat dila. Wala nang makakaiwas, wala nang makakaila. Kaya piliin mo siya ngayon. Habang siya ay matatagpuan pa. Habang bukas pa ang biyaya. Habang tinatawag ka pa ng Espiritu. Habang ang puso mo ay malambot pa upang tumugon. Dahil kung may panahong kailangan mong magpasakop, magpatalo, at magbigay ng buong sarili kay Jesus, ang panahon na iyon ay ngayon. Sabihin mo sa Kanya, "Panginoong Jesus, ayaw ko lang malaman ang tungkol sa iyo, gusto kitang makilala. Gusto kong maging iyo. Gusto kong maglakad kasama mo. Gusto kong maging handa pagdating mo." At siya ay tutugon. Dahil inibig ka niya.